Paano mo nasabi?
Hindi.
Magkamukha ba kayo?
Yes.
Hmm. Hoy! Ayos kayo ah.
Mama, vlog ko sa maingay.
Huwag yan. <laughs> Ayos ka.
One, two, three,
<laughs>
Ito na lang.
seven, two, seven.
Huy!
thirty-four lang yan.
Tama na yan!
Okay na yan.
Wala na. Ano ba nasa resibo? Yari kayo, uy, Eder. Bad yan ah.
Okay na yung cheese natin, ma. Wala tayong cheese sa bahay, di ba? Dito. Piyaya.
Ayan o, nagsakay-sakay ang batang ayan.
Oh.
Gustong gusto daw niya.
Walang piyaya dito.
Bakit? Anak ka ba?
Walang piyaya dito.
Ha? Sino ka ba?
Ako.
Apo kanino?
Ikaw.
<laughs> Paano mo nasabi? Na apo kita?
Makatapos na ako eh.
Ha?
Ako ako ah.
Hmm.
Magkano to? Ano to?
Diba inampun mo din si Siley?
<laughs>
Dalawa yung apo mo. Kasi inampun mo si Siley.
We, di nga.
Kaya nga, sabi niya, Lala, ako nang ampun mo, wag si Ate Heather.
<laughs>
Sabi ko, lawag, ako na lang.
Ikaw ba? Paano mo nasabi?
Siya ako yung totoo mo akong apo.
Paano mo nasabi?
Ako yung totoo mo apo eh.
Hindi kita apo, no?
Hindi na kita lala kung hindi mo ako apo.
<laughs> Galit ka na niyan.
Alis na nga ako dito, hindi kita kilala.
<laughs>